So what's up? Paglalagalag sa Tabuk.
Yon, so we are we arrive at uh, Kalinga Academy. At uh, na-finish ni Insan yung ano, yung ride. So ayun, maganda pa rin ang aming baby girl.
Pasahero.
So tara, puntahan na natin at makita natin kung ano yung kukunin natin dito.
So yun mga kanegosyo, no, nakuha na natin yung premyo na uh, kailangan natin kunin dito dahil uh, nanalo po tayo ng uh, raffle. So nakita niyo naman, <laughs> N MAX po. N MAX po yung napanalunan natin. At uh, bumili po tayo ng ng isang ticket kahapon. Actually pahabol pa nga yun. Pahabol pa yung ticket na yun. Then uh, luckily nabunot tayo dun sa first prize. Ang grand prize nila actually is uh, Ford Ranger na Wildtrak. <laughs> So yun, tayong nabunot na uh, nabunot para sa N MAX. So uh, masasabi ko na blessing yon dahil isipin mo, out of dun sa lahat ng bumili nung ticket na yon, nung dami, nung laman nung roleta, <laughs> tayo pa na iisang ticket ang nabili, parehas dun sa nakakuha ng Ranger na grand prize. Isa lang din daw ang ano nun, ang binili na ticket, pahabol din. <laughs> Oh, <laughs> nakakatuwa lang. <coughs> Yon, so blessing yon. Uh, thank you. Thank you din dun sa uh, kaibigan natin si Boss Richmond dahil inalok niya tayo na bumili ng kanilang ticket sa kanilang uh, uh, fundraising para sa kanilang school sa Kalinga Academy. So, yun, iuwi na natin. Uh, daan lang tayo sa Equity Machinery mamaya para ma-process yung mga papers. Si Insan J R na yung nagda-drive ngayon.
Ticket number one eight eight four. Check the list for ticket one eight eight four. Pinapacheck niya ako. Ah, engineer. Ticket one eight eight four. Ticket one eight eight four. From Isabela. Ticket one eight eight four. From Isabela. Okay, number zero nine one seven five zero three. Tawagan natin for confirmation. zero nine one seven five zero three seven four six zero. Okay. Tayo na tumawag. Tatawagan niya. Tatawagan niya. Congratulations to Fernando N. Pagador the third. Sino to? one eight eight four. Eto, eto.
Yes, hello, good afternoon.
Loudspeaker, loudspeaker, loudspeaker.
Yes, yes, uh, we would like to inform Mister Fernando Pagador that you win a N MAX. Uh, you won an N MAX uh, one five five Yamaha. How is that? How is that? How are you going to react, sir?
Thank you po. Ah, blessing po yun. Actually, ah, uh, thank you ako dun sa kakilala ko si Boss ah, Richmond kasi
Okay, so at least, Uncle, confirmation. Congratulations again, sir. And we will going to use your private institution for posting. Maraming, maraming salamat, sir. Thank you so much. So, yun na nga, na-confirm na ang ating winner ng one eight eight four from Isabela, Fernando M. Pagador the third. Thank you so much.